Good morning mga idol! Tamang-tama, may nakahanda po akong masarap at magandang pa-breakfast meal sa inyo. Isang content na talagang nanamnamin ninyo ang bawat hibla ng aking video ito na papamagatan kong mulat. Imumulat ko kayo. Mamumulat ka ba? Mulat ka na ba? <laughs> Komedyante, no? Anyway mga ka-idol, ang pag-uusapan natin ay yung mga bagay-bagay na posible na ayaw gawing posible ng mga taong imposibleng pakiusapan. Ah, di ba? Ganon mga ka-idol. Kaya kung kayo po ay first time na nakapanood ng video ito or ligaw po kayo ng aking YouTube channel, pabili po kayo ng bagong sasakyan, please subscribe, paki-like, magbigay ng healthy comment, paki-share po sa inyong family members, relatives, friends, maging sa inyong mga kako-employee. Para kung sakaling may pabili po sa kanila ng bagong sasakyan, at least nakatulong po kayo sa simpleng bagay ng aking video. I remember nung kapanahunan ko, way back nung aking ahente, may mga katanungan ako sa aking isip na hindi ko po isinisiwalat that time. At that time na yon, parang may hint na ako na mayroon pala akong mission. Until such time na ako mismo ang nag-auto loan after ko naging ahente. Doon ko na-realize na, ay, mayroon pala akong mission. That time na yon, naisip ko na magtayo ng business. Isang maliit na company or agency na ang kinikater po ay auto loan. Ang mission ko that time is to help people to get the car in the fastest way. Pero wala doon yung kung saan sila makakababa. Until such time na dumating po yung pandemic, na binigyan po ako ng calling ni Lord na, hey, ikaw muna George, di ba may plano ka na magtayo ng business? Meron akong calling para sa'yo. Nais kong tulungan mo ang iyong kababayan. Magtayo ka ng isang YouTube channel na lifetime mong magagamit na makatulong sa'yo at maging sa iyong mga kababayan. I-share mo ang iyong skills and knowledge para hindi po sila magka-problema in the future. Gusto ko maging healthy ang kanilang account. Then there you go. Nagtayo po ako ng aking YouTube channel. The Car Loan Expert was born. And dahil sa naging proven and tested ang ating mga contents, ayan, Biglang dumami ang ating mga followers. At isa ka na doon, mga ka-idol. Okay? Alam nyo ba na kayang ibigay ng ating bangko ang kayang ibigay ng dealership? Gaya ng promo, except zero down at low down. Noon, ayaw ibigay po ng mga dealership yan. Mortal sin sa kanila ang zero down at low down. Maging ang free monthly amortization. 3 months monthly amortization. Ngayon, bukod sa zero down, makakakuha ka pa ng free 3 months monthly amortization. So meaning, ika-fourth month ka pa mag-uumpisang magbayad. Grabe, ano? Napakaganda nun. Pero paano kung nakalimutan mo yung ika-fourth month? Eh, non-starter ka na ngayon. Past due ka na ngayon. Eh, less than 1 month, magpapakita na ngayon ang repossessor. Di ba? Eh, na-inlove ka sa iyong sasakyan, nagkaroon ng sentimental value. Tapos ka ngayon, wala nang sentimental value. Ligwak ka na. <laughs> Okay, ganito yan mga ka-idol. Kung kayo ay depositor po ng bangko, try to reach out sa mga bank managers, maging dito sa mga marketing, no? Sa kanilang sales. Sabihin mo sa kanila that you are planning to buy a brand new car through financing. Then, i-acquire mo ang pinakamababang down payment as much as 20%. Then, ipakita mo ang iyong price list galing sa dealership. From there, price and discount, okay? 20% down dun sa unit plus insurance and chattel mortgage. Guys, ang insurance ay kayang ilibre ng bangko kung tutuusin. Bakit? Dahil meron po silang sariling insurance. Meron po silang kapartner na insurance. At kapag kumuha ka ng auto loan mismo sa bangko, nire-require po ng bangko na sa kanila mo kunin ang insurance. Yes. At kaya nilang i-offer ang pinakamababang premium na same din ang coverage na ino-offer sa dealership. Chattel mortgage. I remember chattel mortgage ay walang nagturo sa akin yan nung <laughs> nasa panahong nasa dealer ako. Dahil gusto kong malaman kung papaano nila yan kinukompute. Binigyan kami ng formula. Ang hirap kunin. Nung nalaman na namin kung paano yan kunin, Tinanong ko ang aking mga colleagues, no? Ang aking mga seniors, maging ang managers, saan ba napupunta ang ganitong halaga na binabayad natin sa bangko? Sabi nila sa gobyerno, documentary stamp, notary. Bakit ganito kalaki? Magkano lang naman yun? Mind you, kung mamamonthly ka ng iyong sasakyan at matatapos mo na ang iyong mortgage, magbabayad ka pa rin ng release ng iyong mortgage. What for? Useful ba yun? Diba? Kung tutuusin, pwede nang tanggalin ang chattel mortgage eh. Kahit insurance na lang eh. Pero yung dalawang yon, kung tutuusin, pwedeng ilibre po yan ng bangko. 3 years registration ay carry bills na po yan ng dealership. TPL, carry bills na po yan ng dealership. Freebies, as long na hindi po premium ang ibibigay sa atin, carry bills na rin po yan ng dealership. Unless kung gusto po natin ng premium, tayo po ang mag-shoulder nun. So guys, magpa-compute po kayo based on 20%. From there, price, less discount, net price, 20% plus insurance, plus chattel mortgage. Ibi-breakdown po yan ng ating bangko. Then, interest. Let's say 3 to 5 years, narito ang interest. O, tignan nyo. See? What if kung almost 3 folds po ng interest ang ipinapataw sa atin galing sa dealership? Hindi ka ba hihimatayin? Hindi ka ba tatumbling?
What? Bro, what are you talking about, man?
Mapapaisip ka. Baka, eh teka muna. Huwag muna tayo magmadali. Mag-isip muna tayo. Baka naman kaya nating mag-ipon pa. Kaya natin mag-down ng malaki. O bilhin na natin ng cash para wala na tayong sakit sa ulo. Di ba? See? Palatag mo sa iyong manager ang interest na pinataw sa'yo. Let's say 3 to 5 years. Palagay mo. Once na nilagay na po yan ng bangko, try to inquire naman sa mga dealership. Sabihin mo, magpapakompute ako same sa variant na to. Bigyan mo ako ng magandang offer, mababang down, mababang interest as much as possible, then yung mga freebies mo. Then, ibangga mo yung parehong computation. From there, makikita mo yung difference na mas mataas lang ng down payment ang bangko. Pero the rest, pagdating po sa interest, mapapatumbling ka mga kapatid.
I-times mo ang monthly into 60 months. No? I-add mo lahat yung monthly mo in 60 months. Then, i-plus mo yung down payment mo. I-less mo yung SRP. Makikita mo yung difference ng dalawa, mga ka-idol. Kung meron mang slight difference, at least nakababa ka pa rin sa bangko. Okay? At ang masaklap dito, mga ka-idol, ay ang mga bangko natin ay hindi po nag-o-offer ng mga facilities gaya po ng mga customers na napapast due. Wala silang ino-offer na restructured na payment plan. Na which, ngayon, kapag ikaw ay na-past due, in less than 1 month, meron nang tatawag sa iyong mga third party na magpapakilalang taga-bangko daw sila. At first, okay silang kausap. Mukha naman silang professional. Madaling mapakiusapan, makikinig pa sa mga sentimento mo. Pero ang dulo, hindi rin makikinig. Kapag dumating na yung point na ikaw ay medyo nabanas, na inis ka, kakatext, kakatawag nila, doon na. Lalabas na ang mga pangil nila. Manggugulo na sila, manghaharas na sila kung ano-ano na sinasabi nila. Pati yung mga family members natin, damay. Relatives natin, damay. Kapitbahay natin, damay. Halos hindi ka na makakalabas ng bahay dahil akala mo inaabangan ka. Akala mo may malaking utang ka. Akala mo para kang nakapatay na kriminal. Ang hirap, di ba? Sana man lang may ino-offer ang bangko na facility na which makakagaan po sa mga customers. Especially yung mga na-past due. Let's say, nag-acquire ako ng monthly na in span of 60 months or 5 years. Ika 3 years ko, medyo nagka-problema ako ngayon. Nahirapan na ako magbayad dahil may nangyari. Di naasahan. Nakiusap ka sa bangko. O, di ba? Pumayag ang bangko, sige, i-restructure natin ang inyong payment. Okay, papababain po natin ang inyong monthly. Pero sir, instead na babayaran ninyo is 2 years na lang, extend pa natin ng another year para naman bumaba ang inyong monthly. Okay po ba sa inyo? Yun nga lang sir, siyempre yung interest mataas pa rin. Okay. Kung okay kay customer. Pero kung hindi okay, eh, huwag mo nang kunin. I-let go mo na ang iyong sasakyan. Pero kung may ganitong klaseng payment plan, why not? Malaking tulong ito para sa mga customers. Lalo na sa panahon po ngayon. Ang hirap kumita, mga idol.
Lalo na't ngayon, ang higpit ng kompetisyon, hindi alam ng ating mga customers kung magkano ang interest na pinapataw sa atin. Ngayon, nalaman na ninyo sa video ito, mapapaisip na kayo na, teka muna, wag muna ako magmadali. Baka mamaya magka-problema ako in the future. Alam nyo ba na kapag kayo ay nag-auto loan ng almost 5 years, pagdating mo ng ika 2 years or 3 years, umay na mag-monthly. Parang ayaw mo nang mag-monthly. Para bang isinusumpa ko sa sarili ko na ayaw ko nang umutang ng sasakyan dahil malaki palang burden ito. Na tipo bang halos nag-asawa ko ng dalawang tamad na asawa. Sakit. Yes, totoo mga idol. Mahirap. Okay? Kung wala naman po kayong inaasahang malaking pera na passive income or may nagpapadala po sa inyo, wag po kayo sumugal sa ganitong bagay. Mas maganda is mag-ipon po muna kayo ng pera na maipangda-down po ninyo na malaki para ma-acquire po ninyo ang mababang interest. Okay? Yan ang itinuturo ko po sa inyo para hindi po kayo magka-problema in the future. Bakit ko sinasabi ito sa inyo mga ka-idol? Dahil sobrang aggressive po ngayon ng mga bangko. Dahil sobrang aggressive po ngayon ng mga third-party agency, lalong-lalo na yung mga nagre-repossess ng ating sasakyan. Wala po silang puso na ayusin ang ating problema. Trabaho lang. Okay? Walang puso-puso. Trabaho lang. Yun ang sasabihin sa atin. So in other words, ang mission nila is to get your car, to retrieve your car, the rest, ikaw na ang bahala. Ngayon, kung gusto ka nilang tulungan, mag-o-offer sila ng auto loan sa'yo. Nasa sa'yo yan kung kakagatin mo yung offer nila. Pero kung ako sa inyo, wag na. Okay? I-let go mo na, idol. So I hope sa video ito, marami po kayong natutunan. Marami po kayong nalaman na in time na bibili po kayo ng bagong sasakyan, especially auto loan, is mag-isip po muna kayo ng malalim. Kailangan po ninyong magpa-advise, kailangan po ninyong kausapin ang inyong spouses para naman maging solid ang inyong pagkuha ng sasakyan. At kung walang purpose naman ang pagbili ninyo ng bagong sasakyan, wag nyo nang sugalan. At wag nyo na ring sugalan ang mga high-end na sasakyan na may magagandang ino-offer na iba't ibang technology. Isa po yan sa mga nagpapa-wow thing sa atin, yung mga technology na yan.
Marami pong nag-o-offer na magagandang technology. Who knows na yung mga technology na yan, baka in the future eh magka-problema. Mas malaki pa ang gagastusin mo. Eh ano ba naman yung bumili ka na lang ng simpleng sasakyan na magagamit mo naman na pwedeng mag-transport sa'yo from point A to point B. 'Di ba? Yun naman talaga ang purpose mo is matransport mo ang sarili mo at ang iyong pamilya. Hindi mo kailangan ng mahabang seremonya para sa iyong sasakyan. I hope makatulong po ang video ito sa pagbili po ninyo ng bagong sasakyan. Thank you for watching The Car Loan Expert. Please continue supporting The Car Loan Expert.